Yes, makulay na buhay mga kabeli. Another vlog for today. Nandito po kami ngayon sa Bamban, Tarlac. Bamban nga po eh.
Bamban po, yan. Good morning po mga kabeli.
Yun, morning mga kabeli. At ay, andito nga tayo, Kuya Rod and Ate Hilda.
Shoutout po kay Kuya Rod. So ayun, nandito tayo sa Bamban.
Nandito kami sa Bamban.
Nandito po kami sa Bamban, Tarlac.
Yan. Si Kuya Didong, si Jepoy, si Adam, tsaka si Hernan. Kami lang po yung lima. Yan. Shoutout po kay Sir Nestor and Sir Ronald Ebalobo. Bali yan.
Shoutout po.
Shoutout po.
Morning.
Good morning po, maulan po. May bagyo po, Crising. Yan, medyo malakas po yung ulan. Mag-aalmusal lang po kami. Pero malapit na po kami, nasa Bamban na po kami. Yan. Maulan po. Oh. Medyo malakas po yung ulan. Ah, uh, rain, ano na, orange warning na po. Mag-aalmusal lang po muna kami dito. Sa, malapit na po to. Bamban na po, ayan na po. So, ano na po ito. Nasa Bamban na po. Hernan, kamusta ka dyan?
Ay, hindi naman po, maulan.
<laughs> Maulan.
Basta.
Yun, dalang ang event.
Okay.
Kakain po kami.
Ito, motorela.
Fried chicken po lang po. Yan sila, mga paksiw. Kain po tayo, mga kabeli. Yan. Medyo. Oo.
Ano ito na lang kami?
Eh, kayo.
Hindi na lang. Maaga, masyado maaga pa.
Ayaw niya mag-ano, kape. Kape. Ako nag, hindi pa ako nagkape. Yan, medyo malakas po yung ano, yung bagyo.
Ha?
Ah, iba sa iba po is ano, ingat-ingat po tayo. Dapat sana nga po masyadong bumagyo dito.
Ayan tayo mga bebe.
Ay, <laughs> paksiw. Anong ulam mo, Hernan? Parang wala nang ulam.
Ay, kilawin po.
<laughs> Kilawin, kilawin.
Kilawin. Kilawin. With papaitan soup.
With papaitan soup nga. <laughs> Oo nga.
Ay, paksiw.
Paksiw. Yun, bati po sila Kabeli po at saka sila team, sila Jepoy, ay sila Ingguyon. Nasa Bacolor po sila. Yan, shoutout kay Sir Benji Amaranto at saka kay Ma'am Kay. Yan, doon naman po sila nga, kaya dalawa po yung event ngayon, yun, July nineteen. Bacolor po, Bacolor, Pampanga naman yung isang team. Kami mag, yan, tapos na po kami mag-almusal. Pasok na po kami ng Bamban. Ayan, lumiwanag na po. Anong time check is, ayan na. Bamban Poblacion na po.
Apo, thank you po. <laughs> Dito po kami kumain sa Boss Toy Kambingan.
Toy Kambingan.
Yan. Shout out po, ate.
Hello po, good morning.
<laughs> And sa pa-subscribe po.
Ano po masasabi niyo sa ano namin, ulam?
Opo. <laughs>
Sarap po ba?
Sarap po.
Thank you po.
Po kami. Ayan, kila Sir Noel. Hi po. <laughs> Ayan. Bahay nila. Umuulan po. Ayan. Dito po kami magsiset. Yan. Diyan sa harap na yan. Tapos sa gilid yung ano. Nagpunta na po kami dati dito nung house blessing na itong bahay na to. Nila sa Bamban. Ngayon, parang get together lang. Ayan, gawa tayo ng butterfly squid. Ayan. Butterfly squid po. Ayan. Harina, tapos dito yung squid, tapos breading. Ayan. Dami lang po mga langaw. Ayan, si dito, magsisisig. Nagluluto na si Jeffrey. So, yun na gawa natin na uh, butterfly squid. Ayan, ipiprito na lang po ito ni Jeffrey. Ayan.